Kidlat News Updates.
Sa ating mga balita, mastermind sa pagpatay kay Geneva Lopez at kanyang boyfriend pinangalanan na ng Philippine National Police. Dalawang Chinese vessels hinihinalang sangkot sa paglubog ng fishing boat sa Subic Bay. Philippine Eagle patay matapos tamaan ng bala sa Davao de Oro.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Pinangalanan ng Philippine National Police o P N P ang dating pulis na si Michael Guiang bilang mastermind sa pagpatay kay beauty pageant contestant Geneva Lopez at kanyang Israeli boyfriend na si Yitzhak Cohen. Sa isang press briefing, idiniin ni P N P spokesperson Police Colonel Jean Fajardo na malinaw na lumalabas sa investigasyon na si Guiang ang pinakautak at main player sa krimen. Dagdag ni Fajardo, klaro ang motibo sa krimen dahil nais ni Guiang na mabawi ang isinangla niyang lupa kina Geneva. Ngunit dahil hindi mabayaran ng kanyang utang, hindi niya mabawi ito. Ayon kay Fajardo, inoferan umano ng pera ni Guiang ang ibang mga suspect para sumama sa krimen. Sa preliminary investigation, sinabi ni Guiang sa pulisya na nakausap niya ang magkasintahan, ngunit naghiwalay rin sila matapos bisitahin ng mga biktima ang lupa. Dalawang China-flagged vessels ang pinangalanan ng Philippine Coast Guard o P C G ang hinihinalang sangkot sa paglubog ng fishing boat sa Subic, Zambales nitong July three na nagresulta sa pagkawala ng isang mangingisda. Ayon kay P C G spokesperson Armando Balilo, ang dalawang hinihinalang vessels ay ang bulk carriers na Yong Fa Men at Meilan Hu. Kasalukuyang nasa Adang Bay, Indonesia ang dalawang vessels at kinontak na rin umano ng P C G ang Indonesian Port State Control ukol dito. Dagdag ni Balilo, kanila na ring sinabihan ng Chinese Embassy sa Maynila ukol sa insidente. Kanila ring binabalak na sumulat sa China Maritime Safety Agency para hingin ang kanilang kooperasyon sa nangyayaring investigasyon. Isang Philippine Eagle na nasa pangangalaga ng Philippine Eagle Foundation o P E F ang namayapa matapos tamaan ng bala sa kagubatan ng bayan ng Compostela, Davao de Oro. Nakasaad sa statement na inilabas ng P E F na unang namataan ng mga sundalo ang lalaking Philippine Eagle na nagngangalang Mangayon, nasugatan sa kanyang kaliwang pakpak. Agad na sinugod ng P E F biologists si Mangayon sa Davao City para sa medical examination, ngunit nanatiling mahina ang agila. Lumabas sa medical assessment na nagtamo ng matinding injury si Mangayon at napinsala ang kanyang mga buto. Pinaniniwalaang tinamaan ng Jolen gun o ng totoong barilang agila sa kagubatan ng Davao de Oro. Hindi kalaunan, hindi kinayanan ni Mangayon ang kanyang paghihirap at idineklara itong patay kinagabihan ng July eight. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa mga nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.